Matapos sumailalim sa isinagawang pagsusuri at sa mga dokumentong naisinumite sa Department of Education Region 5, pormal nang inaprubahan at naipagkaloob sa City of Masbate Science High School ang otoridad na makapag-alok ng Junior High School para sa mga kabataang Masbateño sa probinsya na nais makapag-aral. Ito ay base sa Junior High School Government Permit Number J-002 Series of 2024 na inisyu ng DepEd Bicol at nilagdaan ni Regional Director Gilbert Sadsad noong Marso 22, 2024 sa Legazpi City, Albay. Maaari na ngayong tumanggap ang nasabing paaralan ng mga estudyanteng papasok sa Grade 7 hanggang Grade 10 para sa school year 2024 to 2025 na magsisimula sa buwan ng Hulyo. Ang nabanggit na eskwelahan ay ang kauna-unahang Science High School na itinatag sa probinsya ng Masbate na sinusuportahan ng mga stakeholders ng edukasyon mula sa iba't ibang ahensya ng pamahalaan at pribadong sektor. Isa ang lokal na pamahalaang lungsod ng Masbate sa mga lubos na tumulong at sumuporta upang maisakatuparan ang pagpapatayo ng naturang paaralan. Matatandaan na nagkaroon ng Memorandum of Agreement o MOA sa pagitan ng City Government at ng Schools Division of Masbate City na batay sa napagkasunduan ay nakapagbigay ng 1 hektaryang lupa at 5 milyong pisong pondo ang pamahalaang lungsod para sa konstruksyon at sa magiging gastos sa unang taon ng operasyon ng paaralan. Bahagi ito ng mga programang isinusulong ng pamahalaang lungsod at ng DepEd na matulungang makapag-aral ang mga kabataang Masbateños at mapabuti ang kalidad ng edukasyon sa probinsya ng Masbate. Ang City of Masbate Science High School ay magbibigay daan upang mas lumawak ang kaalaman at kasanayan ng bawat estudyante sa larangan ng agham na magbubukas ng maraming oportunidad at kaunlaran sa hinaharap. Kung gusto nyo ng ganitong klase ng content, i-follow lang kami sa aming official Facebook page.